Patuloy na ipinapakita ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang malasakit sa mga Pilipinong matagal na naglingkod sa bayan. Isa sa mga konkretong hakbang ang ipinatupad na taunang umento sa pensyon ng mga miyembro ng Social Security System bilang tugon sa tumataas na pang-araw-araw na pangangailangan ng mga pensyonado. Narito ang report. Nadama na ng mga miyembro ng Social Security System ang ginhawang hatid ng repormang ipinatupad ng Administrasyong Marcos Junior Nagsimula kasi ngayong buwan ang taunang dagdag sa buwanang pensyon na natatanggap ng benepisyaryo. Batay sa Social Security Commission Resolution Number three forty Series of twenty twenty-five, mula Setyembre twenty twenty-five hanggang twenty twenty-seven ay makatatanggap ng taunang increase ang mga pensioner ng walang dagdag sa kontribusyon. Dahil dito, aabot na sa higit two thousand nine hundred pesos ang minimum retirement pension, habang tataas ang average disability hanggang six thousand six hundred pesos. Ang maximum retirement pension aabot sa mahigit twenty-nine thousand four hundred pesos, habang para naman sa survivor pensioners, ang maximum pension ay aabot na sa twenty-three thousand eight hundred pesos. Dahil nga sa bagong hakbang ng S S S, inaasahan na unti-unting madaragdagan ang natatanggap na pensyon ng mga miyembro hanggang twenty twenty-seven. Layo nitong matugunan ang tumataas na gastusin at matiyak na may sapat na suporta ang mga Pilipino pagdating ng kanilang pagreretiro. Para sa ilang pensioner gaya ni Nanay Teresa, malaking bagay ang tulong na ito, lalo't patuloy siyang bumabangon mula sa matinding sakit.
Survivor ako. Kaya lahat ng sacrifice, inaano ko sa taas sa Panginoon. Kaya kung maaari po sana, habang nabubuhay ako, nakakatuwa, di ba? Parang yung pinaghirapan ko nung nagtatrabaho ako nung araw, hindi ko mababa. Hindi, buti pa nga ngayon maganda ang ano ng processing ng mga, lalo na kay ano, President Marcos, dahil mataas ang binibigay niya ngayon at saka maganda ang kanyang ano, maganda ang kanyang palakad.
Kasama rin si Nanay Susan na tuwang-tuwa sa dagdag ayuda na ani ay malaking bagay sa kanilang araw-araw.
Natutuwa po kami ng mga senior, lahat po kami, natuwa kami dahil tumaas na po ang pensyon namin. Maraming maraming salamat po sa S S S dahil nakatulong po sa amin mga katulad namin mga senior na kami. Malaking tulong po yun sa amin mga senior.
Para naman kay Nanay Inday, ang dagdag pensyon ay dagdag lakas at pag-asa.
Masayang masaya, madadagdagan nga pambiling men- gamot, pang maintenance, yung ano. Malaking tulong din sa akin. Maganda, maganda, hindi na ano, hindi nababaliwala. Salamat sa increase kay Presidente at kay Romualdez.
Sa ilalim ng pamahalaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior, patuloy ang pagtutok sa mga benepisyong direktang mararamdaman ng taong bayan, lalo na ang mga matagal nang naglingkod sa bayan.
This is aligned with our scheme of promoting the theme na sigurado ang ginhawa sa bagong Pilipinas. As we improve retirement and survivorship benefits that will remain fair and responsive to the times. Let us protect the lifetime of work that our pensioners have built for themselves and for our country.
Para sa mga pensyonado, ito ang tunay na bagong Pilipinas. Dahil ang dagdag pensyon na ito ay hindi lang tulong pinansyal, kundi pagkilalang hindi sila nakalilimutan ng Estado. Nauuna sa mga balitang totoo at laging bago, Naj Miravalles, Alauna sa Balita, Congress T V.